Drug test na yan! Drug test na yan! Ayan, Pangulo, naririnig niyo po ang hinihiling ng taong bayan para mawala na ang salitang adik, wala na ang salitang bangag.
Yes!
Drug test ang hinihiling po ng taong bayan. Mga viewers, patuloy po kayong sumuporta sa mga vloggers po natin dahil sila po ang nagsasabi ng katotohanan lamang na nagsasabi ng ora mismo, sinasabi nila ang katotohanan. Suportahan po natin ang mga vloggers po natin dahil sila po ang talagang may malasakit na nagmamahal sa taong bayan.
Rick!
Maraming salamat po. Mabuhay ang mga Duterte!
Mabuhay!
Mabuhay ang mga D D S! Mabuhay ang mga vlogger!
Shoutout sa'yo, Ma'am Tess. Mabuhay!
Mabuhay ang EDSA!
Mabuhay!
Laban para sa bayan!
Laban!
Laban para sa bayan! Laban! Laban para sa bayan! Mamatay na lahat daw ng adik. So, klaro po tayo, ha? Maraming salamat po!
Safe!
Shukran!
Okay lang, sir ko.
Tol, tol! Baka merong ano, baka may
Ano, may pahabol pa? Sino, tanong.
Sinabi ni bagong salita ni Bongbong Marcos na hindi siya payag na ma-impeach si Sara at ayun ay uh, uh, nagkaroon nga ng rally yung I N C. Pero sunod po noon ay pinangunahan pa ni Ferdinand si Sandro na pagpirma sa impeachment.
Yes, sir ko. Ang dami mangyayari, sir.
Ano po masasabi nyo kay Bongbong Marcos?
Grabe. Ngayon.
Ang mensahe nyo sa kanya sa ginawa nila?
Baliw!
Balik.
Baliw siya, hindi! Baliw! Sasabihin ngayon, oo, bukas hindi. Punta ka sa Mandaluyong, magtanong ka sa mga baliw doon sa loob. Di ba sabihin mo, oo, tapos mamaya, hindi. Yun sila. Baliw. O baliw siya. Matagal ko na sinasabi, baliw talaga yan. Oo ngayon, bukas hindi na. So anong ini-expect mo? Ah, kasi nagdodroga yan. Pag ang tao nagdrodroga, walang matinong pag-iisip, dalhin mo na sa
Mental.
mental hospital. Yan, yun ang masasabi ko, baliw.
Paano yun, sir? Sabi niya, wala naman daw po sa qualification ng pag-apply niya na mag uh, Nalaman na ng politiko, wala naman daw po sa qualification yung drug.
Value. Value.
Ano? Sabi nga, public office is a public trust.
Ngiwing value.
Kailangan matino kang tao. Kaya nga ang nangyari sa kanila, pagnanakaw, pagdodroga, lahat na sinungaling dahil yan ang kanilang mga tao. Kaya nga, pinachallenge ng hair follicle test.
Security guard nga, ang security guard nga talaga apply may drug test eh.
Kaya lahat may nagdumadaan ng tayo, nag, nagkuha ng lisensya sa sa L T O, di ba? Nagkaroon tayo ng drug testing, medical. O, ano, siya, exempted. Yun ang challenge sa taong bayan. Kung gusto niya, punta siya dito sa EDSA. Magpa-drug hair follicle test siya.
Wala siyang jetlog!
Ah,
Kaya sa, para po ito sa mga kasunod no, kalala kay Sir J M.
Sige, sige bro. Salamat.
Ah, Sir J M, ano po masasabi mo doon sa mga kongresista na pumirma sa impeachment ni B B, tapos pumirma sa impeachment ni B B, tapos ang kanilang reason po ay dahil daw po sa i-hold or mawawalan sila ng budget. Para sa'yo po ba, valid reason po ba yun?
Alam mo, ang ginawa nito mga kongresista ay mistula silang mga makabagong Judas Iscariote. Ang ginawa nila, ipinagpalit ng mga kongresista sa pitong pirasong pilak ang ating Vice Presidente. Kaya ang makabagong tawag natin sa mga miyembro ng House of Representatives ay mga Judas. Makabagong Judas Iscariote. Yun po.
Thank you, thank you.
Oh.